Good evening, guys. Ito po yung ating gabihan. Tingnan niyo naman po yung kumakain. Tingnan niyo naman po yung kamay ng kumakain na yun, oh. Oh, nagkakamay, Diyos ko! Ano ba yan? Pakita mo kamay mo. Naku po, Diyos ko. Tingnan niyo naman po yung kamay, mahiwagang mga daliri ng batang ito. Kahabag-habag naman, oh, Diyos ko. Ang haba ng kuko.
Kakain ka ba?
Oo.
Pahinga na lang
<laughs> Nag-aagawan sa ulam.
May gulay ka na eh.
Ayan po ang mga... Nako, nako, ayos, ibaba mo paa mo pag nalaglag-laglag yan dyan.
Kulang mo. Kanin kita sa'yo.
Lagot ka kay masye mo.
Umayos ka ng kanin, ubus na ako.
Ayan, ito naman nag-aaway yung maglola, oh.
Arte mo, manok na pa.
Mm.
Sabi ko nga huwag kang makulit at tatapon ng kanin. Ang arte mo kumain. Kapuranggot lang ng kanin, ha?
<laughs> Ano, Kiel?
Kapuranggot lang ng kanin.
Ah.
Subukan mo hindi ko ubusin. Na matsinelas kita. Kapuranggot lang ng kanin.
<laughs> Ah. <laughs> Comedy ka talaga, Kiel, kahit kailan.
Nasa strawberry.
Oh, bakit bigla kang nagkutsara?
Hindi niya madampot eh.
Kain ako kamay.
Kasi kung bakit ba naman, kung kailan kakain sa may fake nails, Diyos ko Lord. Oh, guys, oh, taob po ang aming isang kalderong sinaing, oh.
Matibay yan. Pwede yan panglaro.
Diet daw yan na diet.
Diet po yung mga yan, diet.
Ayaw niya magsaing kasi hindi siya kakain.
Oh, Diyos ko po, Panginoon.
Kunti lang.
Ayan, oh, tingnan nyo, oh. Diet yung mga yan, guys, oh. Oh.
Masama magsayang ng pagkain.
Oh, mga naka-diet daw po yan. Talagang sinisimot po nila ang kaldero, simot to the bones. From top to bottom. Yan po, oh. Pero yun po, nakakatuwa yun, guys, oh.
Halos wala nang kamasyat.
Yun talaga magaling po yun sa gulay, oh. Bugas yun sa gulay. Tingnan niyo po yung okra, minamani niya lang yan.
Taong kambing.
Hindi po siya mahilig sa meat, mahilig po siya sa gulay. Yan ang nakakatuwa dyan.
Nakain.
Kahit konti lang yung kanin niya, basta't marami siyang ulam, marami siyang gulay. Pero sa karne, hindi po yan. Mahina siya sa karne.
Kain mo, hatiin mo.
Meat lover, veggie lover po siya, hindi siya meat.
Meat lover.
Eh, eto po ang meat lover, oh.
Ang palengke ka tumayo.
Oh, tingnan niyo po yung mga kuko.
Nakain ako ng gulay.
Oh, tingnan niyo po kung paano siya magkamay kasi gawa ng haba ng kuko. Mm. Yung kanyang fake nails, oh.
Kumakain na lang tayo.
Magkakarne ka rin dapat sayon.
Mm.
Kasi naman payat ka.
Mm. Tingnan niyo naman yung kuko na yan, oh.
This is thing.
Pakain ko na siyang sili.
O, di ba? Nangingi nga sa'yo ng meat.
Bigyan ko ah.
Tingnan mo niyo naman kumain yan, oh, di ba, guys? So, nakakatawang kumain. Ito namang magnanay dito, may kanya, maglola, may kanya-kanyang moment.
Ay, boss.
Sila namang dalawa nag-aaway. Nag-aaway yung maglola. Oh, may moment silang dalawa.
Dali na, oh.
Ayan, oh. Sarap ng kain niya, oh. Wow, ang wagas. Ang ganda kasi ng kuko, ang danda, oh. Ay, Diyos ko, ang danda.
Pass me look this.
Ay, Diyos ko. Tingnan niyo naman kumain. Naku po, Diyos ko, Panginoong Kristo ni Lord.
Nako, binibidyohan ako.
Magkutsara ka na lang kasi. Diyos ko, pinahirapan ng buhay.
Ano, asan yung kutsara?
Ayun.
Ayun naman yung isang tulalay, oh. Tingnan mo, sa gulay ay sa gulay ay sagana. Pero tulalay ang mata. Baka matapon yung ano mo, ha?
Siya lang.
Diyos ko.
Dahil may tanong ako, may lahi kang kambing?
Kasi mahilig sa gulay. Ang bad mo. <laughs>
Opo.
Porke ba mahilig sa gulay, may lahing kambing.
Hindi, kamukha niya rin eh.
<coughs> Ay, grabe siya, oh. Huwag ganun. Bad yun. <coughs> Ito yung maglola.
O, sa'yo na. Masyado mataba yan.
Maglolang nagmo-momento.
Ayaw ni Ken eh.
<coughs> Ayan. Panoorin natin kung paano matatapos tong si Catriona Gay ng kanyang pagkain, oh. Ay, Diyos ko, Catriona Gay. Oh, tingnan mo po magkamay, oh. Ay, ang bongga. Ay, Diyos ko, Catriona.
Yung mga pinagtitripan ako.
Ay, naku. Diyos ko. Hina po, nakadiet po yan si Catriona. Kaya tinaob lang naman po niya yung isang kaldero, oh.
Hindi talaga.
Sayon simutin yan, ha. Oh, tingnan niyo naman po yan kumain, oh. Oh.
Paano pa kaya pag nagsaing ko, eh di na maubos.
Tinitingnan mo. Ikaw naman magsubo. Baka piranggot lang ate ubusin.
Mapapanood to ni mama niya, oh. Wait nga lang naman kasi meat yun. Ang liit ng bibig niya, Mashe. Kaya mo muna manguya.
Kunti lang. Kanina pa yan. Kunti lang. Sino mang tagal-tagal namin kasi.
O sige, papadala ko to ngayon kay Mama Clarice. Oh, Mama Clarice, nilalakihan ako ng mata. Mama Clarice, oh.
Bilog na bilog na.
Ikaw na magpakain, Mama Clarice.
Eh, anak ko yan.
Ay, ito daw. Galing ba? Asa may matres ka?
Kutsyon ba yun? Oo, may kutsyon ako. Kaya
Sino ang ama?
Kutsyon kasi, sabi ng matres.
Ay, Diyos ko, Panginoong Kristo.
Mama Sid, eh sino naman tatay kapag si Tito ito na nanay?
Kaya nga tinatanong ko siya kung sinong tatay. Si Anthony Jennings daw.
Paano? Ba't mo ko dinamay, Ryan?
Ito, tini oh.
Ito yung tatay, ayun yung nanay.
Oh, ayan naman ang moment ng maglola, oh. Nagpipilitan sa pagsubo. Oh, Mama Clarice. Mama Clarice.
Nakakainis.
Oh.
Kasi ako tatay ka daw, sabi ni Ryan.
Hindi, sabi ko nanay ka, tapos si Tito yung tatay.
Bakit lang ng kanin ha?
No.
<laughs>
Galing na.
<laughs> <laughs> Hoy, hoy, tulala kayo sa TV, oh. Ayan ang ebidensya, oh. Kain muna. Bago ang lahat, guys, kami, paghahatian namin gulay.
Kami, tulong-tulong tayo ng gulay. Gulay lang atin, oh.
Yung nalaglag inilagay dyan ni Sayon, lokong yan.
Nilagay mo dito sayon?
Oo. Kita ko Sayon, sinungaling ka.
O di nakuha na nila na niya yun.
Bad yun.
Siya rin ang, sa ibabaw binigay ko sa kanya. Siya rin ang kumain.
Ako naman po kumain.
Tinatapos na rin po, guys, oh. Ang akin namang sister, oh, gulay lang yan. Oy, oy, diet yarn. Gulay lang talaga yarn. Gulay. Guys, grabe siya, oh.
Sayang.
Nagbabalik alindog program yan. Talagang nagja-jogging ng wakas na nakbo talaga haba ng tinakbo. Talagang nag-ano kaninang umaga, talagang hindi na, naulan.
Nalagyan mo din kayo bukas?
Next day naman. Uy, Diyos ko, naku po, Diyos ko po ang diet ng ko po.
Malapit na matapos yun.
Pagkatapos ubusin itaob ang kaldero, ayan naman, namanghal naman po ng tinapay, naku po, Diyos ko, Panginoon. Kaya guys, 12 anyos pa lang yan, 5'8 na ang height.
Oo ah.
Diyos ko po, ano ba yan?
Ayun ang sumada yun natin.
Sexy kasi ako.
Oh, guys, tingnan nyo naman yan, magiging kapre yan, 12 anyos pa lang. Tingnan nyo naman makakalapang pagkatapos taubin ng kaldero. Ayan naman ang tinapay. Kel, kakainin yan ha, huwag mong dut-dutin na. <coughs> Excuse me po. <coughs>
Ano yan? Malapit na matapos.
Oo, sige lang. Mamamartida din ako. <coughs> O, ayan guys. Ito, paano ba namang hindi ka niya magsisikap, maghanap
Bye!
Saan?
buhay talaga naman, oh. Pagkatapos nilang itaob yung isang kaldero. Ayan.
<laughs>
<coughs> Nang himagas ang mga nagda-diet ko, no. Pero umuubos ng isang buong puno ng kaldero ng rice.
Ang init.
Try niyo po ko ng iisa.
Ito, oh.
Ako.
Oh, at least nakadama yung maliit, oh.
Dalawa.
Ah.
Dalawa.
Alokin niyo sila, kain po tayo.
Kain po tayo.
Ay, Diyos ko po, Diyos ko po. Ay!
Sarang eh. <laughs>
Kain po tayo.
Yan, oh. Yung isa naman doon, oh. Ay, Diyos ko! Ah, gulay vegetarian. Ayan. Guys, itong aming munting salo-salo sa hapunan. Ako naman ang lalapang, kaya tatapusin ko na yung video ko, guys. Kasi ako naman ang bawal lumabas. Nag-ambon-ambon, ha?
Ang init.
Bawal lumabas. Matigas.
Ay, nahihilo na ako eh. Halo-halo pa amoy mo sa'yo.
Oy!
Ang init, minsan.
Oh! Diyan ka lang iyan. Sinabihan na kita, ha?
Ako lang mabango dahil bagong ligo ako.
Ay, Diyos ko.
Ako rin po.
Ah, naligo ka na niyan?
Hindi.
Hindi pa.
Oo.
Ligo siya, kahit naligo siya kanina, ang baho niya pa rin.
Kasi hindi magsabong ka maigi.
Ilang beses
Maayos sa'yo ha, magtutusan.
Dahil oras nang tayo kanina, pero amoy niya lahat dito.
Yan guys, sige po, tapusin na namin ang aming
Kain! Tulala na.
hapunan.
Ma.
<clears throat> <clears throat> Ano, inubos na. <clears throat>
Ay, sorry.
Eto, oh, ayun.
Yung supposed to be pang almusal, di na maalmusal, oh.
All tinapay.
Sige po, guys.
There is no
Thank you so much. Bye-bye na, Kel. Bye-bye po.
You are racist.
Please subscribe, like, and share po. Dali, subscribe, like, and share po tayo. Thank you so much po, guys.
Mag-donate tayo ng
Salamat.